Hello! Nararanasan niyo na ba na nagsawa din kayo sa buhay na meron kayo? <laughs> Like for example, pag kinakain niyo palaging adobo, di ba minsan nakakasawa? Gusto mo naman kumain ng iba namang mga ulam, klase-klase. Same thing din dito sa bansang Canada. Minsan, nagsasawa ka rin sa trabahong ginagawa mo. Kasi alam mo naman na mga OFW talaga dito is trabaho yung pinunta natin sa bansang ito. Kaya minsan, yung trabaho natin, pag puro trabaho tayo, nagsasawa din tayo. Kaya kailangan din natin i-divert yung attention natin sa ibang mga bagay-bagay para hindi tayo nakafocus lang dun sa trabaho natin. Although, ginagawa naman natin ng maayos yung trabaho, pero kailangan din talaga natin na bigyan ng time yung sarili natin, bigyan ng pansin kung ano man yung mga gusto natin maabot sa buhay aside sa pagtatrabaho, di ba? Kasi nararanasan ko, I always feel this one, na nagsasawa din ako. Kaya like for example ngayon, sa trabaho kong ito ngayon, nagsasawa ako, kaya aalis ako. Pero kung tutuusin, yung hinahanap lang naman namin mga Pilipino dito is yung kung saan ka makakuha ng malaking kikitain. Kasi the more income you have, the less job you will be having. Or kagaya sa akin, kasi maliit lang yung sahod ko, kaya naghahanap ako ng ibang trabaho para madagdagan. Pero pag malaki na yung sahod mo, syempre, stick to one ka na, di ba? Ganun lang yun.